La, sali kayo sa laro namin. May palaro kami.
Oo.
Anong laro?
Sabi, ano?
Oo.
Sabihan mo nga.
Oo, maglalaro tayo ng ano, ng ano to?
<laughs> Plastic.
Plastic. Tapos yung plastic, eh, ilalagay kayo dito ng ano, stick.
Stick.
Oo. Pero pag ilagay nyo dito, tatabunan yung isang mata nyo.
Tatakpan.
Kaliwa tsaka kanan.
Okay.
Isa-isa lang. Pag isang pasok, kaliwa, pasok na.
Paano, paano? Sample nga, sample.
Sample, ganito.
Oh, ganyan.
At gaganon.
Tapos, papasukan ng stick.
Pasukan ng stick.
Okay.
Ha?
Hindi na ikot.
Hindi na.
Tatakpan lang.
Tatakpan lang isang mata.
Tapos, sa kabila ulit.
Sa kabila. Okay.
Okay.
Eh, sige ba?
Oh, sige. Para ano, para fair, may twist. Dapat sabay sila. Sali ka rin kaya.
Oo. Oo, pwede, pwede.
Oo.
Sali na rin.
Sali ka rin. Ano, bali,
Dulawa hira, dulawa.
Dalawang stick, oh.
Oo.
Dalawang stick, sabay silang papasok sa butas. Papasok sa butas. Ito, sa 1.5 na shout out. <laughs> Sabay silang magpapasok dito ng ano, ng stick. Okay, sige. Habang pinipiringan daw yung mata. So, kuha ka ng ano, pantuhog.
Stick nga, no?
Yan, so yung nagpalaro, hindi handa. <laughs> Kukuha muna tayo ng props. Ay, sa mga kaburaot, no, mechanics, ipapasok nila yung stick dito nga sa butas. Yan, sa butas na yan. <laughs> No? At manalo matalo ay mananalo sila ng 20,000.
Nani?
Oo, 20. 20,000. Basta mananalo sila. Ma-shoot nila o hindi, panalo sila. So, ganun kami dito, galante. Yan, okay. Okay, so, ayun na, ha? Yung mechanics, pipiringan nga yung kanilang mata. Walang tatawa, ha? Oh, may mga audience tayo.
Oo, masakit ang light para diri ka
Oh, sige. Anay, ha?
Anay.
Sige, umpisa na yung mechanics.
Butang ko ito, ano ko. Try ani, ha? Ayan, ayan,
Oh.
Try it.
Try anay. Iyo anay kamot, ibutang. Kung kaya. Sige. Dungan daw kamo, sabay kayo, sabay. Kung Papasok.
Dikit pa lang.
Yun. Pasok, kaya. Sige. Yan. So, ayan na. Umpisa na natin, ha. Wala tong error-error na, ha. Diretso na to, ha. Okay, sige.
Anay, try anay. Otro. Pero ako makapot liwat. Ako anay makapot.
Yan it makapot.
Ako makapot diri. Ako makapot. Yung
waray kamo, waray linya kamo, ha. Diretso lang ato kita, ha.
Sige. Yung mga daan, tas
pag-start niya pagtakop, ayun na, bayaw.
Awa, ano, ito sa napukrat.
Oh, ito sa napukrat, lord. Kaya makasulod ni.
Pag Pag-start niya, pagkapot, waray na malingi ha iyo tagsa, diretso lang ato camera la ha. Para maupay it kuan ko.
Didi anay nga side, wila timo, ngadi. Tapos ngadi, timo bayaw.
Ito man ilay.
Pag kuan, piyong, piyong anay.
Papa, aw, Mama, papa.
piyong, wila, piyong. Diri ikaw, piyong. Ay, la pagkapti. Piyong na. Piyong, ikaw na.
Piyong, waray ka giling.
Sige.
Piyong ha.
Piyong na.
No, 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 no.
Try, testing pala ini, ha.
Try pala, try.
Iharo-harayo ada, koy. Iharo, iharo, iharo-harayo. Iharo-harayo ada.
Iharo-harayo. Oo.
May uling.
Ay, ay,
May uling. May uling.
Okay. Aray pa yun, ay. Maringasa.
Uling ka.
Hanggang kailan ba mauubos ang katulad ninyo? Mga buraot. Sana maubos kayo. Hanggang kailan ba mauubos ang katulad ninyo? Mga buraot. Sana maubos kayo.